Nagsisimula ang pelikula sa isang masiglang eksena sa Red Light District, kung saan ipinakikilala ang isang mababang ranggong pulis na nagngangalang Jochai. Sa kabila ng pagiging lampas limampung taong gulang, palagi pa rin siyang bigong umangat sa posisyon dahil hindi siya kailanman nagbibigay ng lagay sa kanyang mga nakatataas at tumangging makisali sa katiwalian gaya ng kanyang mga kasamahan. Isang araw, habang naglalakad sa Red Light District, nasaksihan ni Jochai ang isang gulo kung saan isang miyembro ng mafia ang hayagang binubugbog ang isang lalaki. Sa hindi inaasahan, ang lalaking binubugbog ay kaibigan ni Jochai, at ang mafia member ay si Simon. Ayon sa mga kumakalat na chismis, si Simon ang pinuno ng Bangkok, at lahat ay nagpapasakop sa kanya. Maging ang mga alagad ng batas ay hindi nagtatangkang hawakan siya. Sa sandaling iyon, humingi ng tulong kay Jochai ang lalaking pinapahirapan ni Simon. Sa kasamaang palad, tumanggi si Jochai na makialam dahil natatakot siya kay Simon, kaya't ipinagpatuloy ang malupit na pananakit. Pagsapit ng gabi, makikita si Jochai na nagsusugal sa kasino ni Simon upang kumita ng pera para sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit matapos matalo, nagpasya si Jochai na lapitan ang isa sa mga tauhan ni Simon upang ibenta ang kanyang baril. Sa kasamaang palad, hindi ito mabili ng mataas na halaga dahil luma na ang baril. Kinabukasan ng gabi, naglalakad si Simon sa lungsod at huminto sa harap ng isang pizza shop. Tinawag niya ang may-ari ng tindahan upang umorder ng isang kahon ng pizza at inumin. Makalipas ang ilang sandali, lumabas ang may-ari ng tindahan na si Fa upang iabot ang kanyang order. Nang makita siya, halatang naakit si Simon sa kagandahan ni Fa, kahit pa siya ay may asawa na. Nagkaroon sila ng maikling pag-uusap dahil interesado si Fa sa baril na dala ni Simon, na siya palang baril ni Jochai. Pagkatapos ng kanilang usapan, nabigla si Fa sa pagdating ng isang binatang nagngangalang Fat, na siya palang bayaw niya at bagong labas mula sa bilangguan. Lumapit si That sa tindahan upang humingi ng trabaho sa kanyang nakatatandang kapatid na si Singh. Sa una, ayaw siyang tanggapin ni Singh dahil ayaw ni Fa na kumuha ng dating kriminal bilang empleyado. Gayunpaman, bilang nakatatandang kapatid, nais pa rin ni Singh na bigyan ng pagkakataon ang kanyang nakababatang kapatid, basta't handa itong magbago para sa ikabubuti. Hindi nagtagal, makikitang bumisita si Simon sa bahay ni Jochai upang mag-alok ng trabaho. Sinabi niya rito na bibigyan niya si Jochai ng pera kung handa itong gawin ang isang bagay para sa kanya. Nang marinig iyon, nag-alinlangan si Jochai na tanggapin ang trabaho dahil malapit na niyang matanggap ang kanyang pensyon bilang pulis.
Gayunman, ang halagang inalok ni Simon ay higit sa isang milyong baht, kaya tinanggap ni Jochai ang trabaho. Ipinaliwanag ni Simon na ang gawain ni Jochai ay simpleng maghatid ng ginto mula Bangkok papuntang Pattaya, na walang pulis na makakasabat sa kanya. Samantala, ipinakilala ang isang manghuhuli na nagngangalang Gi. Ayon sa mga usap-usapan, nakakuha si Gi ng kakayahang manghula matapos ang isang malagim na aksidente nang siya ay labing-anim na taong gulang pa lamang. Sa insidenteng iyon, namatay ang lahat ng miyembro ng kanyang pamilya at lumaki siyang ulila. Sa kasalukuyan, kilala si Gi bilang pinakatanyag na manghuhuli sa Pattaya dahil lahat ng kanyang mga prediksyon ay laging natutupad. Isang araw, nakipagkita si Gi sa isang mangingisdang nagngangalang Hawk sa pamilihan ng isda upang pag-usapan ang isang bagay. Lumalabas na pumunta ang manghuhula upang kumbinsihin si Hawk na makipagtulungan sa kanya sa pagpapabagsak kay Simon at ng kanyang mga tauhan. Lumilitaw na anim na buwan na ang nakalilipas, isa si Hawk sa mga tauhan ni Simon na gumagawa ng maruruming gawain, partikular sa pagdadala ng ginto mula Bangkok papuntang Pattaya at pabalik. Sa kasamaang palad, sa kanyang huling trabaho ay nahuli si Hawk ng mga pulis at customs officers dahil pinaghinalaan siyang nagsusumite ng mga ilegal na kalakal. Dahil nabigo si Hawk, nagngitngit si Simon at agad siyang kinaladkad, na nagdulot ng pinsala sa kanyang kaliwang mata. Simula noon, palagi nang nakasuot ng salamin si Hawk at lumayo na siya sa mundo ng krimen sa pamamagitan ng pagiging isang ordinaryong mangingisda. Ngunit sa pagkakataong ito, muling nabuhay ang matagal ng kinikimkim na galit na ginatungan ni Guy. Ang plano ay nakawin ni Guy ang ginto ni Simon na ihahatid ni Jochai. Gayunman, para sa misyong paghihiganti, kailangan pa nila ng isa pang tao. Walang alinlangan, binanggit ni Hawk ang pangalang Thot. Kilala si Thot bilang pinakamapanganib na hitman sa Thailand at itinuturing ni Hawk na mahalaga para sa misyong ito ng paghihiganti. Ikinwento pa ni Hawk ang isang insidente tatlong taon na ang nakalipas kung saan pinatay ni Thot ang lahat ng kanyang mga target habang naglalaro ang mga ito ng tennis. Mula nang mangyari ang insidenteng iyon, si Thot ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Gayunpaman, matalino niyang pinipeke ang mga dokumento at nakalabas ng kulungan sa loob lamang ng tatlong taon. Sa kasalukuyan, nagpasya si Thot na tumigil na sa pagiging isang hitman upang tulungan ang kanyang nakatatandang kapatid sa pagpapatakbo ng isang pizza shop. Ngunit sa lihim, nagtayo siya ng negosyo sa loob ng negosyo, nagbebenta ng droga na nakatago bilang espesyal na asin sa mga kahon ng pizza. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit biglang napuno ng mga tao ang dati tahimik na kainan.
Samantala, nagsimulang magduda si Fa sa mga kahina-hinalang kilos ni Thot. Pagkatapos magsilbi ng mga customer, agad niyang tiningnan ang drawer na madalas buksan ng kanyang bayaw, at tama nga, maraming pakete ng droga ang nakahanda ng ibenta. Kaagad sinabi ni Fa kay Thot na isusumbong niya ito kay Singh tungkol sa droga. Ngunit kung papayag si Thot na magbakbakan sila, nangako si Fa na mananatili itong sikreto. Nang marinig ito, tumanggi si Thot dahil ayaw niyang masira ang kasal ng kanyang kapatid. Gayunman, iginagalang pa rin niya ang kanyang kuya. Makalipas ang ilang sandali, dumalaw si Hawk sa tindahan upang hikayatin si Thot na makipagtulungan sa kanya. Habang kinukumbinsi siya, biglang dumudugo ang talukap ng mata ni Hawk at ipinaliwanag niya na nasugatan ang kanyang kaliwang mata ng isang tao, bagamat hindi niya binanggit ang pangalan ni Simon. Matapos ang mahabang pag-uusap, ipinaliwanag ni Hawk ang plano ng pagnanakaw. Sa kasamaang palad, hindi interesado si Thot kahit pamalaki ang gantimpala. Kinagabihan, tinangka ni Fa na akitin ang kanyang bayaw. Mabuti na lang at hindi pa rin bumigay si Thot at pinili niyang igalang ang kasal ng kanyang kapatid. Ngunit dahil patuloy na nanunukso at nanggugulo si Fa, nawalan ng pasensya si Thot at sinimulang saktan si Fa. Sa kabutihang palad, dumating si Singh sa tamang oras, kung hindi, napatay na sana ni Thot si Fa. Sa sandaling iyon, ipinaliwanag ni Thot na hindi mabuting babae si Fa at iminungkahi na hiwalayan na siya ng kanyang kapatid. Subalit, binaligtad ni Fa ang mga pangyayari sa harap ng kanyang asawa at inakusahan si Thot na tinangkang gahasain siya. Lalong lumala ang sitwasyon nang ibunyag pa ni Fa ang mga droga na nakasiksik sa mga kahon ng pizza. Dahil dito, biglang nagalit at labis na nadismaya si Singh kay Thot. Sa kabila ng pagbibigay sa kanya ng magandang trabaho sa pag-asang magbabago siya, napagtanto ni Singh na hindi pa rin maiwan ni Thot ang kanyang dating gawi. Nang maramdaman ni Thot na wala na siyang mapagpilian, bigla niyang itinutok ang kanyang baril. Lalong nadismaya si Singh at kalaunan ay pinalayas si Thot mula sa restaurant. Habang sumasakay siya ng pampublikong sasakyan, biglang hinarang si Thot ng isang siga na tila minamaliit siya. Ngunit agad natakot ang siga nang ilabas ni Thot ang kanyang baril. Makalipas ang ilang araw, inimbitahan ni Simon si Guy para magpahula. Ngunit bago ito, hiniling niya kay Simon na ibahagi ang kanyang madilim na nakaraan. Habang umiiyak sa harap ni Guy, ikinwento ni Simon ang malungkot na istorya ng pagkamatay ng kanyang amain, at inamin niyang siya mismo ang pumatay dito. Sa kalagitnaan ng kwento, biglang may pumasok na babae sa silid, si Fa pala iyon. Lumapit siya upang ialok ang sarili bilang kasama dahil alam niyang may pagkahilig si Simon sa kanya. Dahil nahulaan na ito ni Guy, agad siyang naglagay ng nakatagong kamera na nakabalatkayo bilang pakete ng sigarilyo at tinawagan si Hawk upang ibalita na may relasyon si Fa at Simon. Naniniwala si Guy na ito'y magandang pagkakataon para dahan-dahan na sirain si Simon.
Nang marinig ito, umorder si Hawk ng pizza para maihatid sa hotel ni Simon, at agad na nagmadali si Singh upang i-deliver ang order. Pagkatapos nito, nilapitan ni Guy si Jochai, na kasalukuyang naglalaro sa kasino ni Simon. Nagpakilala siya sa pulis, ngunit sa hindi malaman na dahilan, tila hindi komportable si Jochai sa kanyang presensya. Samantala, nakitang nagbakbakan sina Simon at Fa, at syempre, lahat ng kanilang ginagawa ay naitala ng kamera ni Guy. Hindi nagtagal, biglang dinampot ni Fa ang isang baril at itinutok ito kay Simon, balak niyang pagnakawan ang isang mafia boss. Agad namang naagaw ni Simon ang baril at nakuha ang kalamangan. Ngunit bago pa man niya mabaril si Fa, biglang pumasok si Singh upang mag-deliver ng pizza at nadatnan ang kanyang asawa doon. Sa sandaling iyon, tuluyan nang naniwala si Singh sa sinabi ni That na si Fa ay hindi mabuting babae. Walang pag-aatubili, mabilis na tumakbo si Singh at sinugod si Simon. Sa gitna ng kanilang pakikipagbuno, naniniwala pa rin si Singh na maaari pang magbago si Fa para sa ikabubuti, kaya't hiniling niya rito na itapon ang baril upang siya ang makapatay kay Simon. Sa kasamaang palad, ibinigay ni Fa ang baril kay Simon. Dahil dito, nagawang manalo ni Simon laban kay Singh at binaril siya. Pagkatapos noon, iniutos ni Simon sa kanyang mga tauhan na itapon ang bangkay ni Singh sa malayong lugar. Ngunit habang nasa biyahe, biglang nagkamalay si Singh at nagawang pigilan ang sasakyan, dahilan upang ito'y bumangga. Kahit na nakalabas siya mula sa sasakyan, muling umikot ang kapalaran ng isa sa mga tauhan ni Simon na sugatang nakalabas at binaril siya. Sa huli, hindi na nakaligtas si Singh at namatay matapos paulanan ng bala. Kinabukasan, muling bumalik si Guy upang makipagkita kay Jochai sa kasino. Sa pagkakataong ito, inalok niya si Jochai ng serbisyo sa konsultasyon, at dahil sa kanyang pagiging mahusay at mapanghikayat, nagsimulang maging interesado si Jochai. Sa sandaling iyon, ibinahagi ni Jochai ang tungkol sa kanyang anak na babae na may malubhang sakit sa pag-iisip. Dahil dito, tuluyan nang nawala ang katinoan nito at gumagawa ng mga kakaibang bagay, gaya ng pagbabalot ng lahat ng gamit sa bahay ng plastic. Nang marinig ang kwento, nakaramdam ng simpatiya si Guy, lalo na't nakaranas din siya ng sarili niyang mapapait na karanasan. Pagkatapos, inalok niya si Jochai ng libreng pagbabasa ng baraha para hulaan ang magiging hinaharap nito. Ngunit nagkukunwari lamang si Guy na nagbabasa ng baraha, habang palihim na kumakalap ng mahahalagang impormasyon tungkol sa nalalapit na paglilipat ng ginto na gagawin ni Jochai. Samantala, kakarinig lamang ni Thot ng balitang natagpuang patay ang kanyang kapatid sa gilid ng kalsada. Agad niyang hinarap ang forensic doctor na gumawa ng autopsy report na nagsasabing aksidente ang ikinamatay ni Singh, kahit halatang halata sa kanyang mga sugat ng bala na iyon ang tunay na sanhi ng kanyang pagkamatay.
Dahil dito, nakumbinsi si Thot na binayaran ang doktor upang magsinungaling, ngunit pinatawad niya ito nang pumayag ang doktor na ulitin ang autopsy. Sa sandaling iyon, tinitigan ni Thot ang maputlang mukha ni Singh. Sa kabila ng pagiging isang malupit na hitman, mahal na mahal niya ang kanyang kapatid na siyang nag-alaga sa kanya mula pagkabata. Hindi niya namamalayan, nagsimulang tumulo ang luha sa kanyang mga pisngi. Pagbalik mula sa ospital, muling nilapitan si Thot ni Hawk, na nag-anyaya sa kanya na magtulungan. Nangako si Hawk na ibubunyag kung sino ang pumatay kay Singh kung papayag si Thot na makipagtulungan. Sa kasamaang palad, mas gusto ni Thot na siya mismo ang makahanap ng salarin. Samantala, si Simon ay nakikita habang nag-eehersisyo sa kanyang hotel habang dumarating ang kanyang mga tauhan kasama si Jochai upang talakayin ang plano ng paglilipat ng ginto. Habang siya'y minamasahe, iniutos ni Simon kay Jochai at sa iba na ipaliwanag ang plano habang nakayuko. Sa sandaling iyon, ipinaalam ni Jochai sa kanila ang tungkol sa isang gang na tinatawag na Shark Gang na kumokontrol sa quarry area, na magiging pangunahing ruta para sa paglilipat ng ginto. Upang maiwasan ang panganib na makasalubong ang gang na ito, iminungkahi ni Jochai na palitan ang ruta ng biyahe. Samantala, si Hawk at Guy ay nagmukhang magkasintahan sa isang date sa tabi ng lawa, dahil naging malapit sila sa isa't isa matapos ang maraming oras na magkasama. Habang nilalasap ang malamig na gabi, tinanong ni Hawk kung bakit pinayagan ni Guy na mamatay si Singh kahit wala itong kinalaman sa misyon ng paghihiganti. Ipinaliwanag ni Guy na kailangan mamatay si Singh upang magkaroon si Thot ng dahilan para maghihiganti kay Simon. Sa ganitong paraan, papayag si Thot na makipagtulungan. Nang marinig ito, natakot si Hawk sa talino at taktika ni Guy, ngunit tiniyak niya na hindi siya magtatraidor. Sa ibang lugar, si Thot ay nakikita na pumapasok sa pizza shop na puno na ng amag na pagkain. Doon, naalala ni Thot ang kanyang yumaong kapatid na nagpalaki sa kanya simula noong sila'y naging ulila. Sa parehong oras, aksidenteng napindot ni Thot ang keyboard ng computer sa lamesa ng cashier na nakabukas pa. Dito niya nakita ang numero at address ng huling umorder ng pizza. Dahil dito, agad niyang isinulat ito. Sa wakas, dumating ang araw ng paglilipat ng ginto, kung saan nakikita si Jochai na isinasakatuparan ang kanyang pangunahing plano, na kunin ang gintong nakaimbak sa Police Evidence Warehouse. Lumalabas na ang gintong ihahatid ni Jochai sa Pattaya ay ang parehong ginto na nasamsam ng pulis anim na buwan na ang nakalipas dahil sa pagkabigo ni Hawk. Matapos makuha ang ginto, nakatagpo ni Jochai ang mga tauhan ni Simon na nakahanda na. Nang walang paligoy-ligoy pa, nagsimula ang misyon ng paglilipat ng ginto. Kaagad pagkatapos, sa isang sangandaan, nagbago ang isip ni Jochai at sinabihan ang mga tauhan ni Simon na baguhin ang ruta ayon sa plano. Matapos ang mahabang biyahe, nagutom ang mga tauhan ni Simon at nagpasya silang huminto sa isang lumang sinehan na may kafe sa ibabang palapag.
Sa simula, ayaw ni Jochai na bumaba ng sasakyan, ngunit lumalabas na ang sinehan ay nagpapalabas ng isang lumang pelikula. Sa hindi inaasahan, ang aktres na bida sa pelikula ay ang yumaong asawa ni Jochai. Dahil dito, pumasok si Jochai sa sinehan upang alalahanin ang kanyang asawa. Sa pagkakataong iyon, umorder ng pagkain ang mga tauhan ni Simon sa ibabang palapag, hindi nila alam na ang lugar ay isang peking sinehan na inihanda ni Hawk at Guy. Bukod dito, nahikayat nila si Thot na sumali sa kanilang misyon ng paghihiganti. Kaya, hinati nila ang mga gawain, si Guy ang gugulo sa mga tauhan ni Simon, si Thot ay magpapanggap na waiter sa restaurant, at si Hawk ang magbabantay kay Jochai sa sinehan. Nang makulong ang lahat, nagwala si Thot at pinatay ang lahat ng tauhan ni Simon. Samantala, abala pa rin si Jochai sa panonood ng pelikula. Pagkalipas ng maraming taon, sa wakas, naglakas loob si Jochai na muling makita ang kanyang yumaong asawa. Habang pinupunasan ang kanyang luha, biglang napagtanto ni Jochai na ang lahat ng ibang manunood sa sinehan ay mga manikang estatwa. Nabigla, dali-dali siyang nagpunta upang protektahan ang kanyang ginto, ngunit natuklasan niyang ninakaw na ito ni Guy at ng kanyang mga kasamahan. Samantala, dinala ni Nagi, Hawk, at Kat ang ginto sa isang tiyak na lugar. Sa lugar na iyon, ang katulong ni Guy ang inatasan na unti-unting gawing pera ang ginto. Ayon sa kanilang kalkulasyon, ang ginto ay nagkakahalaga ng limandaan at animnapung milyong baht, kung saan sinabi ni Guy na makakatanggap sina Hawk at Kat ng tig fifty milyong baht sa unang paglilipat, habang ang natitirang halaga ay ililipat kapag ligtas na ang sitwasyon. Gayunpaman, ipinagbabawal ni Guy na gamitin nila ang pera sa loob ng isang taon upang maiwasan ang hinala ni Simon o ng pulis. Bukod dito, binalaan niya sila na huwag makipag-ugnayan sa isa't isa hanggang sa pahintulutan ng sitwasyon. Bago sila maghiwalay, tinawagan ni Thot ang huling numero na umorder ng pizza mula sa tindahan, at sa kanyang pagkagulat, biglang tumunog ang telepono ni Hawk. Bilang resulta, agad na itinuro ni Thot ang kanyang baril, napagtanto niyang sina Guy at Hawk ang nagplano ng lahat ng ito upang sumali siya sa pagnanakaw ng ginto. Kahit nahuli, sinubukan ni Nagi at Hawk na ipaliwanag ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagsasabing hindi sana namatay si Singh, ngunit dahil sa relasyon ni Fa kay Simon, napatay si Singh. Sa wakas, ipinakita ni Hawk ang ebidensya sa video ni Fa at Simon mula noong araw na iyon. Kasabay nito, pinapapunta ni Simon si Jochai sa kanyang hotel. Sa sandaling iyon, nagngingitngit si Simon dahil nawala sa kanya ang ginto na nagkakahalaga ng limandaan at animnapung milyong baht dahil lamang sa isang pelikula. Bilang parusa, ibinigay ni Simon kay Jochai ang recording ng video ng pelikula at iniutos sa kanya na kainin ito, dahilan para magdugo ang kanyang bibig. Nangako si Jochai kay Simon na babawiin niya ang ginto kahit ano ang mangyari.
Hindi nag-aksaya ng oras, nagtungo si Jochai sa bahay ni Guy para magsiyasat, kumbinsidong si Guy ang utak sa likod ng pagnanakaw ng ginto. Pagdating niya, sa kasamaang palad, wala siyang nakita kundi isang tambak ng tarot cards at mga dyaryo. Bukod pa rito, ipinapakita ng mga dyaryo ang larawan ni Thot na inaresto ng pulis tatlong taon na ang nakalilipas. Kinabukasan, nakipagkita si Jochai sa isang broker upang ibenta ang kanyang lumang sandata. Mukhang kailangan niya ng malaking pera para sa gastusin sa paghahanap ng ginto, lalo na't hindi siya binigyan ni Simon ng anumang pondo. Inalok ng broker ang lumang sandata ni Jochai sa kanyang amo, at pumasok silang dalawa sa ngayoy lumang pizza shop ni Singh para gawin ang transaksyon. Biglang dumating si Guy, at nagalit si Jochai at muntik na niya itong saktan. Sa kabutihang palad, nahawakan siya ng mga tauhan ni Guy. Sa sandaling iyon, sinubukan ni Guy na makipag-usap ng mahinahon kay Jochai at ipinaliwanag na wala siyang intensyon na sirain ang buhay niya, sinasabing ginawa niya ang lahat upang tulungan si Thot na gantihan ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Bagamat malinaw na maingat niyang pinlano ang lahat upang pigilan si Jochai na makialam pa, binili ni Guy ang lumang sandata ni Jochai sa halagang milyon-milyong baht. Sa dami ng perang iyon, maaari nang ipagamot ni Jochai ang kanyang anak, ngunit kailangan niyang sumang-ayon na hindi isiwalat kay Simon kung sino ang totoong nagnakaw sa mga ginto. Samantala, si Fa ay mukhang magulo at pagod habang nakakulong sa hotel ni Simon, matapos gamitin upang maibsan ang kanyang mga pagnanasa. Kailangan niyang magpanggap na masunurin upang hindi siya patayin ni Simon. Bukod sa stress, nakakaramdam din si Fa ng pagkakasala tungkol sa pagkamatay ni Singh. Kinabukasan ng gabi, bumisita si Nagi at Kat sa hotel ni Simon upang mag-alok ng kasunduan. Gayunpaman, may plano rin si Guy kasama si Jochai na pabagsakin si Simon. Matapos siyasatin ng mga tauhan ni Simon, pinayagan silang pumasok. Sa pagkakataong iyon, iniaalok ni That kay Fa ang tiket papuntang Hong Kong, na para bang binibigyan siya ng pagpipilian sa pagitan ng kamatayan o pag-alis sa Thailand. Bago iyon, gusto munang marinig ni That ang totoong kwento tungkol sa pagkamatay ni Singh. Sa kasamaang palad, sa halip na magsabi ng katotohanan, nag-imbento si Fa ng ibang kwento, sinasabing hindi siya nagkaroon ng relasyon kay Simon at ang pagkamatay ni Singh ay aksidente lamang. Dinagdagan pa ni Guy ang mga kasinungalingan upang mapaniwala si That at talikuran ang kanyang paghihiganti, dahil kung magpapatuloy si That sa kanyang galit, tiyak na mamamatay ang lahat doon. Sa gitna ng tensyon, biglang lumitaw si Jochai na nakakostyum ng clown. Nang makita ito, pinaalis siya ni Simon dahil sinira niya ang pag-uusap. Pagkatapos umalis ni Jochai, napansin ng mga tauhan ni Simon na naruroon na si Hawk, agad nila itong pinuntirya at dinakip. Sa silid ni Simon, pagod na si That sa drama ni Fa, kaya sinabihan niya ito na umalis sa Thailand agad.
Ngunit bago makaalis si Fa, bigla siyang inatake. Matapos patayin si Fa at ilang tauhan ni Simon, nagsimula si Thot na habulin at lipulin ang lahat ng sangkot sa pagpatay kay Singh, walang awang pinatay ang lahat. Sa ibang silid, dalawang tauhan ni Simon ay malapit ng patayin si Hawk. Ngunit hindi nila alam na handa si Hawk na lumaban hanggang sa huling patak ng dugo. Samantala, kahit malubhang nasugatan, patuloy na lumalaban si Thot sa mga tauhan ni Simon at sa mga tiwaling pulis na nagbabantay sa hotel. Pagkatapos, umalis si Thot sa hotel upang hanapin sina Simon, Guy, at Hawk. Sa kasamaang palad, nakakita siya ng mga security officer doon. Kasabay nito, kumakanta si Hawk sa isang karaoke room upang ipagdiwang ang pagkamatay ng mga tauhan ni Simon. Hindi niya alam, isa sa mga tauhan ni Simon ay buhay pa, at siya ang nakasugat sa kanyang isang mata. Pagkatapos, hinugot niya ang kutsilyo at inatake si Hawk ng walang awa. Samantala, nasa rooftop ng hotel si Guy upang patayin si Simon, ngunit lumalabas na naghihintay na si Simon doon na may hawak na martilyo. Nagsimula ang labanan. Nang papatayin na sana ni Simon si Guy, biglang dumating si Thot sa gitna ng laban. Dumating din si Jochai at itinuro ang baril kay Simon, sinasabi na gusto niyang maging mabuting pulis kahit malapit na siyang magretiro. Nang maipit si Simon, ibinigay ni Jochai ang kanyang baril kay Thot upang maghihiganti sa pagkamatay ng kapatid nito. Sa kasamaang palad, buhay pa rin si Simon kahit siya'y pinaputukan ng maraming bala. Kasabay nito, nakakuha rin ng paghihiganti si Hawk sa pamamagitan ng pagsugat sa mata ng tauhan ni Simon. Pagkatapos nito, itinapon niya ang tauhan palabas upang bumagsak ang katawan nito kay Simon, na halos mamatay na. Isang taon matapos mapatay si Simon at ang kanyang mga tauhan, namumuhay ng maayos si Jochai, tinatamasa ang kanyang pagreretiro. Bukod dito, gumaling na ang kanyang anak na babae mula sa kanyang sakit sa pag-iisip dahil sa perang nakuha mula sa pagbebenta ng lumang pistol ng kanyang ama. Habang nagdiriwang ng bagong taon sina Jochai at ang kanyang anak, lumapit sa kanya ang isang lalaki na pinahirapan ni Simon sa simula ng pelikula, na hindi tinulungan ni Jochai, at sinaksak si Jochai sa tiyan, na ikinamatay nito. Samantala, nagretiro na si Thot mula sa pagiging hitman at naging delivery boy. Isang araw, naghatid si Thot ng package sa anak na babae ni Jochai na naglalaman ng lumang pistol ng kanyang ama. Nang makita ito, sinubukan ni Thot na gisingin ang damdamin ng paghihiganti sa bata upang mabayaran niya ang pagkamatay ng kanyang ama. Samantala, lumipat sa ibang bansa si Guy upang tiyakin ang kanyang kaligtasan. Ngunit dahil nabagot, nakipag-ugnayan si Guy kay Hawk upang magmungkahi ng bagong heist mission. Nang marinig ito, agad na tumanggi si Hawk na makipagtulungan sa tuso na babae. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.